Sa mga pangunahing balita, bus sumalpok sa isang bahay sa Labo, Camarines Norte, dalawa sugatan. Bahay sa lungsod ng Ligao nasunog. Class suspension idineklara sa ilang lugar sa Bicol dahil sa Bagyong Verbena. At libo-libong runners sumabak sa Albay Half Marathon, mga umangat kilalanin.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Lunes, ika-24 ng Nobyembre. Dalawa ang naitalang sugatan sa pagsalpok ng isang bus sa isang bahay sa Labo, Camarines Norte. Nakatulog umano ang driver ng bus na nauwi sa disgrasya. Narito ang buong ulat. 2 katao ang sugatan matapos bumangga ang isang pampasaherong bus sa isang bahay sa Purok 2, Barangay Dagit, Labo, Camarines Norte, pasado alas 3 ng umaga noong Sabado. Ayon kay Police Major John Villafuerte, hepe ng Labo Municipal Police Station, binabaybay ng bus ang daan patungong Daet para ipasuri ang sasakyan. Biyahe din daw sana ito patungong Maynila. Pero ayon sa hepe, hindi mechanical malfunction ang sanhi ng insidente. Nakatulog daw kasi ang driver at kanyang konduktor sa biyahe.
Nangyari po, ito pong ng Superline, papunta po ito ng supposed to be ng Manila, kaya lang po dahil nga nagkaroon daw po ng mechanical Trouble, binaba po nila yung kanilang mga pasahero at inilipat po sa kabilang sasakyan para matransmit po papuntang Manila. So happen po, nung pabalik na po itong Daet Auto Express at para kumpunin po ito dito sa Daet, sakay lang po nito ay yung driver at saka konduktor. So dahil na pabalik na po sila galing ng Santa Elena, umikot po sila, siguro po dahil madaling araw na rin, dahil sa pagod na rin itong dalawa na to, ito po ay nakatulog. At nangyari nga po na ito po ay sumalpok po dito sa Barangay Daguit po kahapon.
Sugatan naman sa insidente ang dalawang matandang magbayaw na nasa loob ng nasalpok na bahay.
Kaya ang dinala lang po sa ospital ay yung babae na 50 years old saka isang 60 years old na lalaki. Yung pong babae, may tama lang po ito dun sa ulo. Tapos yung naman pong lalaki ay medyo sumasakit po yung dibdib, kaya po dinala po ito sa pagamutan.
Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga nagmamaneho na siguruhing nasa tamang kondisyon ang katawan at may sapat na tulog bago bumiyahe para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elian Zon. Timbog ang isang kawatan matapos na magnakaw ng motorsiklo at manloob ng ilang kabahayan sa Legazpi. Matagal na raw na nirereklamo ang sospek dahil sa paulit-ulit na pagnanakaw. May report si Rose Bilista.
Hindi na nakapalag pa sa otoridad ang isang lalaki na sospek sa pagtangay sa isang motorsiklo at pangloloob sa ilang bahay sa Legazpi City kamakailan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. ang sospek na si alias John, 27 anyos at residente ng Daraga, Albay. Bukod sa motorsiklo, nakuha sa posisyon niya ang tatlong cellphones na umano'y galing sa nakaw. Hapon nitong Huwebes, Nobyembre 20 nang isumbong ang sospek sa himpilan ng pulisya na kaagad naman na nauwi sa kanyang pagkakaaresto noong araw ding iyon.
Bago nung nangyari yung karnap at around 6:30 ng umaga, may pinasok na pala na itong bahay itong suspect natin at around 6:30 a.m. At yun po, bali po kung i-assess natin yung pangyayari, nauna yung pagpasok niya ng mga bahay. Ano po? At kumuha po ng mga cellphone. Ngayon po, siguro nung patakas na, nadaanan din tong motor kasi doon din sa San Roque, yung mga bahay po doon, yun din ang mga nawalan doon. Actually, mga sabi daw mga ilang-ilang bahay ang napasok nito. And patakas siguro, nadaanan itong motor at kinuha na rin.
Napag-alaman din na madalas na ireklamo ang sospek dahil sa paulit-ulit na pagnanakaw.
Seryoso po kami Na ma-maintain as peaceful city itong Legazpi, and di po kami titigil hanggang po di namin nahuhuli ito, yung mga nagiging suspect at involved sa mga ganito. Kung mangyari man, di po kami titigil hanggang di po namin kayo maaresto o kaya ma-identify namin kayo at makasuhan. Kami pong kapulisan dito sa Legazpi is priority namin to na ma-maintain na maging safest city ang Legazpi.
Nasa kustodiya pa siya ng Legazpi CPS at nahaharap sa kasong paglabag sa Anti-Carnapping Act of 2016 at Anti-Fencing Law. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Isang bahay sa Ligao City ang nasunog nitong nagdaang Biyernes. Inaalam pa rin ng BFP ang sanhi ng insidente. May report si Danica Garcia.
Alas 2 ng hapon nitong Biyernes nang magliyab ang bahay na ito sa Purok 2, Barangay Paulog, Ligao City. Dalawang fire trucks ng Bureau of Fire Protection na ang kaagad na umapula ng sunog na umabot sa ikaunang alarma. Batay sa paunang investigasyon, nagsimulang umapoy ang master's bedroom na mabilis naman na kumalat sa buong kabahayan. Wala rin umanong tao sa loob ng bahay nang maganap ang insidente.
At around 2:28 a.m., ma'am, so nag-fire out din po agad tayo kasi mabilis naman pong naapula ng mga ating kabomberohan yung sunog. Kaya, dahil din po, during the response, dalawang fire truck po agad yung pinalabas natin nung natanggap po natin yung reported na sunog.
Maswerte naman na walang nadamay na buhay at katabing bahay.
Sa ngayon, ma'am, kung sino yung mga nandoon sa loob, ma'am, still under investigation pa po.
Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon sa pinagmulan ng sunog at halaga ng iniwan nitong pinsala. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Matapos ang pananalasa ni Uwan, sunod-sunod na landslide ang naitala ng otoridad sa Barangay Pedro Vera, Viga, Catanduanes. Huling pagguho ng lupa sa lugar sapul sa cellphone video. Si Danica Garcia sa buong ulat.
Makikita sa cellphone video na ito ang pagguho ng lupa sa isang bundok sa Barangay Pedro Vera, Viga, Catanduanes, alas 6 ng umaga nitong Sabado, Nobyembre 21. Dahil sa insidente, nagkaproblema naman sa daloy ng trapiko. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Viga, bago ang insidente ay nakapag-inspection pa sila sa lugar. Maswerte na lamang at walang nasugatan sa pangyayari.
Po, matarik po talaga siya. Yung barangay po na yun is sa taas, sa tuktok po yun ng bundok. And pataas po and pa Sikot-sikot po ang daan. Landslide po talaga siya.
Matapos ang pagdaan ng Bagyong Uwan, 42 landslide na ang naitala umano sa lugar.
Mag-ingat po dun sa mga debris, baka alerto lang po lagi sa pagmamaneho. At kung maaari po, umaga po, iwasan ng magbiyahe ng madilim na kasi sa ngayon po, delikado po talaga. Madulas ang daan, panay ang ulan.
Matapos ang sunod-sunod na inspeksyon at clearing operations, maaari nang daanan ang naturang lugar at ligtas na rin para sa mga motorista. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sa ibang balita, isiniwalat ni dating Ako Bicol Representative Elizaldy Co ang listahan ng mga umano'y deliveries ng male-maletang pera para kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. at Speaker Martin Romualdez. Makikita sa larawang ibinahagi ni Co ang ilang picture ng mga nasabing delivery na umabot ng mahigit 57 billion pesos mula Setyembre 2022 hanggang Agosto 2025.
Umabot sa mahigit 55 billion pesos plus ang naihatid sa bahay ni dating Speaker Martin Romualdez. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon.
Susunod, tone-toneladang nakatambak na basura, inirereklamo sa isang barangay sa Legazpi. At pidal ng EMB Bicol, muling umarangkada. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Dahil sa banta ng Bagyong Verbena, maagang nagdeklara ng class suspension ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Albay Public Safety and Emergency Management Office o PDRRMC APSEMO. Kahapon nang magpalabas sila ng abiso. Sakop nito ang lahat ng antas ng paaralan, pribado man o pampubliko. Suspendido na rin ang klase sa lahat ng antas ng paaralan sa ilang bayan sa Camarines Sur, Sorsogon at sa Dimasalang, Masbate. Sa ngayon, signal number 1 na ang mainland Masbate, kasama na ang Uson, Dimasalang at Masbate City. Kaugnay niyan, nasa linya ng telepono si Sir Jaime Bordales ng DOST PAGASA. Sir Jaime, ano po ang update sa Bagyong Verbena? Hanggang kailan po ba ito magpapaulan sa Bicol Region?
Opo, magandang hapon sa mga tagapakinig ng Ako Bicol Online TV para nga po sa update sa lagay ng ating panahon at dito sa binabantayan natin si Bagyong Verbena. Kanina pong alas 4 ng hapon, ang Bagyong Verbena ay naglandfall na po dito sa Bayabas, Surigao del Sur at patuloy pong tinatahak itong probinsya ng Agusan del Norte. Sa kasalukuyan, meron po siyang 45 kilometer per hour na maximum sustained winds at pagbugso ng hangin naman aabot ng 75 kilometer per hour. Ito po ay patuloy na kumikilos Papatungo po dito sa direksyon ng kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 km per hour. Kung hindi po magbabago ang kanyang presenteng kilos at bilis, ay inaasahan natin na nasa coastal waters na ito ng Dalaguete dyan po sa probinsya ng Cebu sa susunod na 12 hours. Sa ngayon po dito sa Bicol Region, nakataas na po o nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dyan po sa probinsya ng Masbate, partikular po dito sa Balod, sa Mandaon, Milagros, Kawayan, Placer, Pio B. Cruz, Esperanza, Uson, Dimasalang, sa Masbate City, sa Mobo, Palanas, Aroroy, Cataingan at sa Baleno. So asahan po sa susunod na 30 oras ang unti-unting paglakas po ng hangin na posibleng umabot ng 39 hanggang 61 km per hour. Kaya pinag-iingat po yung mga residente na sa mga nabanggit na lugar na mag-ingat po dahil posible itong minimal to minor threat sa ating buhay at sa mga ari-arian. Ang epekto ng Bagyong Verbena sa mga susunod na araw, lalong-lalo na sa Bicol Region, ay ang katamtaman hanggang sa kung minsan malakas na hangin, uulan, at kung minsan na posible pong maging intense yung ating pag-ulan kapag tumatapat po yung thunderstorm doon sa ating lugar. Kaya ito po ay posibleng magdulot ng mga pagbaha at pagguho po ng lupa doon sa mga bulubunduking lugar. So pinag-iingat po yung ating mga kababayan na nakatira doon sa mga lugar na bahain o kaya may potensyal sa pagguho ng lupa na maging maingat po at makipag-ugnayan sa mga inyong DRR officials para po sa posibleng paglikas. So yan lang po muna ang ating update para sa lagay ng ating panahon mula po dito sa PAGASA DOST Legazpi. Ako po si Jaime Bordales. Magandang gabi.
Salamat, Sir Jaime. Sa ibang balita, tone-toneladang basura ang inirereklamo ngayon ng mga residente sa Barangay Bitano, Legazpi City. Iginiit naman ng barangay na hindi sa kanila nagmula ang mga basura, kundi mula daw ito sa ilang negosyante sa lugar. May report si Mel Moral.
Tone-toneladang basura na nakatambak sa isang bakanteng lote sa Purok 4, Barangay Bitano, Legazpi City ang inirereklamo ngayon ng mga residenteng nakatira malapit sa lugar. Ayon kay Nanay Marieta, matagal na nila itong inirereklamo. Nangangamba na anya siya na baka pagmulan pa ito ng sakit, lalo na sa mga bata.
Dakul mga aki minsan, madyan, ang nagkakalakal baga. Nakakakua sinda diyan mga ilang. Oo. Kaya minsan nagkakalintura, ta maati baga ang basura. Oh. Kakalkalon ninda yan, minsan may nakukuha man sinda diyan ng mga bagay na napapabakal ninda sa kalakal. Oo, maparong. Iba-iba ang parong kaiyan. Lalo na pag sobrang init, nag-aalinsangaw siya. Talagang mabaho siya.
Naging pugad na rin ng mga lamok at langaw ang naturang bahagi. Ayon sa barangay, hindi sa kanilang mga residente galing ang mga basurang ito. Karamihan anya nito ay mula sa mga nagtitinda ng buko sa harap ng isang mall sa lungsod. Ang iba naman daw ay mula pa sa ibang lugar.
Nalilito na nga kami na kung maaari lang na makipakiusapan ni Mayor ni Hisham na yung mga nagtitinda dyan, mag-usap-usap sila kung ano talaga ang pinaka-best na para maalis yung kuwan, yung itinapon nila doon.
Kahapon nang simulan na ang paghahakot sa mga basura patungo sa sanitary landfill sa Barangay Bangkerohan. Umaasa rin ang barangay na magpapatuloy ito hanggang sa maubos na ang mga itinapong basura.
Maraming salamat sa ating butihing Mayor Hisham Ismail dahil kahapon tatlong truck ang ipinadala mo po doon sa amin at halos mag-iisang truck na lang yung natirang basura namin doon at mag-iisang truck din yung biodegradable, yung residual ganun rin. Maraming maraming salamat po, Mayor Hisham Ismail, sa iyong maagang aksyon. At sana tuloy-tuloy na rin po ito sa pamamagitan po ng ating pagtutulungan, yung local government unit at ng OCNR at ng barangay.
Bilang tugon, nanawagan ang barangay sa mga nasa likod ng pagtatapon na maging responsable sa kanilang basura para na rin sa kaligtasan ng mga residente at maiwasan ang pagkalat ng sakit. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Muling umarangkada nitong Sabado ang pidal ng Environmental Management Bureau Bicol. Daan-daang siklista naman ang dumalo rito. Alamin natin ang layunin ng aktibidad sa kwento ni Hercules Barbacena.
Muling umarangkada nitong Sabado ang Pedal para sa Gabos para sa Malinig na Paros ng Environmental Management Bureau Bicol. Mahigit 500 siklista mula sa iba't ibang lugar ang dumayo sa lungsod ng Legazpi para sumabak sa fun bike, gaya na lamang ng mag-amang ito.
Maganda yung ano nila kasi consistent naman, yearly meron. Bukod sa libre, wala kang babayaran. Makakatulong pa tayo sa kanilang programa na clean air.
Sumabak din sa pagpipedal si Teacher Reyna Lazo na matagal na ring hilig ang pagbabike.
Besides, maganda rin attraction kasi meron silang free shirt. Tapos after, meron pa kami free snacks, no? Tapos maganda, maganda yung magandang programa. As in, bilib ako sa mga ganyan na programa. Sumusuporta sa interest ng namin. Hindi lang pati yung biking, hindi lang pati pambata, di ba? Ang ganda kasi until the ages, until the elderly, elders, di ba? Edad ko.
21 kilometro ang nilibot ng mga siklista. Ayon sa EMB Bicol, ito na ang ika-11 taon ng pedal na isinasabay sa pagdiriwang ng National Clean Air Month at National Environmental Awareness Month. Bukod sa wala itong registration fee, binuksan din ang aktibidad para sa lahat, bata man at young at heart.
Hinihikayat po namin yung public na ito nga, instead na mag-ano tayo ng mga motorized vehicle, at kung malapit lang naman yung ating mga sign of assignment, inihikayat po namin magbike na lang para sa malinis na kapaligiran. Ano po? Para maiwasan po natin yung ano, carbon footprints ba? Yung emission ng mga carbon na inimit ng mga motorized vehicle.
May temang aktibidad na makabagong kilusan para sa klima at kinabukasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Sa kabila ng mga pag-ulan, libo-libong runners o marathoners mula sa iba't ibang lugar ang sumabak sa kauna-unahang Albay Half Marathon kahapon. Mga bata, young at heart, baguhan at elite runners kumasa sa mahaba-habang takbuhan. Tinutukan yan ni May Encinares.
Sa kabila ng malakas na pag-ulan madaling araw kahapon, nagtipon-tipon ang libo-libong runners na ito na mula pa sa iba't ibang lugar sa bansa para sumabak sa Albay Half Marathon. Bago ang mahaba-habang takbuhan, sabay-sabay na nag-zumba ang mga kalahok sa kahabaan ng Pawa Tamaoyan Road sa Legazpi City matapos na makapag-warm up. Unang sumabak sa takbuhan ang mga kasaling runner na kumasa sa 21 kilometers category. Sinundan ito ng mga runner sa 12 kilometers category, 5 kilometers at 3 kilometers category. Sa loob ng mahigit isang oras na pagtakbo, pinakaumangat sa 21 kilometer category ang 29 anyos na si Daniel De La Tabo ng CamSur Tri-Team mula Iriga City.
Siyempre masaya kasi nakuha natin yung champion. Tapos wala po tayong injury. Enjoy po. Tapos grabe talaga yung experience ng ahon na hindi namin inaasahan talaga. Kumbaga sa mga ibang laro, iba talaga to, yung Albay Marathon.
Nasungkit naman ng 17 anyos na atleta na si Kim Justin Gonzaga mula Goa, Camarines Sur ang unang pwesto sa 5 kilometers category.
Unang-una po, salamat po kay God kasi binigyan po ako ng lakas para matapos ang karerang ito. Lalakas din po talaga ng kalaban namin. Tutok lang po talaga sa kalaban. Ano po, reserba po ng lakas.
Bukod sa mga running elites, nakisabayan rin sa Albay Half Marathon ang mga baguhan pa lamang sa pagtakbo gaya ni Teacher Joanna Pera na 5 buwan pa lamang sa running.
So amazing! Praise God! Sobrang, alam mo po yun, super fulfilling achievement kasi this is my first 21 kilometer! <laughs> Talagang ano lang, effort para mag-run kasi this is my first 21 km. I don't want to be injured. I want to run strong and safe.
Kahanga-hanga naman ang ipinamalas na dedikasyon ng 35 anyos na si Renson Embradura na mula pa sa Quezon Province na kasama sa 21 kilometer finishers.
Nakaka-motivate po yung mga runner na tumatapik sa akin, "Idol, inspirasyon ka namin. Napakatibay mo, napakalakas mo." Kasi yung po ruta hindi po talaga challenge na challenge po talaga para sa akin. Ipakita po doon sa mga bago pong running community na mga kabataan na tamo si kuya kahit may kapansanan nakakaya. Paano pa kaya tayo kumpleto na mas kaya nilang gawin yun. Kaya tuloy-tuloy ko ginagawa ito upang yun nga po, magbigay inspirasyon, lalo-lalo na po doon sa mga kagaya ko po PWD na wag nila ikahiya yung kanilang kapansanan, kung hindi tayo yung magsilbing inspirasyon po sa mga kagaya po ninyo, sa mga PWD na ipakita yung ating kakayanan na ibinigay sa atin ni Lord.
Agaw pansin naman ang presensya ni Manny Pacquiao na kinaaliwan sa venue. Samantala, ang nalikom na pera sa aktibidad ay mapupunta naman sa mga pangangailangan ng mga atleta sa lungsod ng Legazpi.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat!